Ito guys, ito yung sinasabi ko na hinahanap ko sa highlights ng mga bayarang media. Pero hindi ko talaga nakita 'to guys. 'Pag alam mo yung dehado yung mga congressman, yung nasa TriCom, yung mga chairman, eh, hindi nila ginagawang highlights. Yung ginagawa lang nilang highlights is yung dehado yung mga vloggers. Pero 'pag merong matapang na alam mo yung sinupalpal sila, ay wala sa highlights guys, kahit saan ko hinanap. Kasi 'di ba nakaka-boring naman 'pag panoorin mo pa yung sobrang taas-taas na hearing na yun. So, kaya naku, buti na lang meron dito kay ano, eh, Pinoy Views and Opinions, kaya dito na lang tayo manood guys. Eto na, <chuckles> fasten your seatbelt guys.
Matinding bakbakan ang nangyaring harapan mga kababayan sa pagitan nitong si Jonathan Morales at ng obispo kuno na isang kongresista na maraming sasakyan na si Abante mga kababayan dahil nagpuputak itong sa Abante mga kababayan eh. Bakit daw siya pinagmumura ng mga vloggers at binabatikos pa? Sabi naman ni Jonathan Morales mga kababayan, eh ganyan talaga kapag nagpapakita ka ng kagaspangan, lalong-lalo na't government officials ka. <laughs> Uminit ang ulo ni Abante mga kababayan at mainit ang kanilang sagupaan. Panoorin niyo po ha.
Doon na kay Miss Joey Cruz, ano. Ang ano ko lang bilang isang dating tauhan ng gobyerno, wag lang sana tayong magpakita ng anumang kagaspangan.
Kagaspangan! Nagtatanong kasi si Abante mga kababayan eh, bakit niyo ako minumura? Bakit niyo ako binabatikos? Sagot! Kung sino man dyan sa inyo, sagot! Oy, sumagot si Jonathan Morales mga kababayan.
<laughs>
At anya, wag lang sana kayong magpakita ng kagaspangan.
Ano ko lang bilang isang dating tauhan ng gobyerno, wag lang sana tayong magpakita ng anumang kagaspangan para hindi tayo napapansin ng publiko.
Correct.
Correct! Oh, mababatikos ba itong si Abante mga kababayan kung hindi nagiging magaspang ang kanyang ugali?
Yes.
Yun lang po.
<laughs>
Yes.
Ala, magagalit si Abante niyan, ang obispo mga kababayan.
<chuckles>
Huwag lang magpakita ng kagaspangan para hindi makita ng publiko.
Obispo, pasok!
Yes, Your Honor, Mr. Chairman. Yun lang po. Kasi kung magpapakita tayo ng kagaspangan at makita
Oh, natural, mababatikos ka talaga kung magaspang ka.
ng publiko yung hindi naaayon na kilos ng isang public official, eh talaga makikita po tayo. At
Kagaya na lang nitong si Abante mga kababayan. Oh. Yung pinaggagawa nilang pambubully
Yes, yes.
Mm.
Mga kababayan dyan sa Ngayon, sa trike, na nang-aabuso ng kapangyarihan, mga kababayan.
Yes.
Kung hindi nila nagustuhan yung mga sinasabi, kulong agad, contempt agad, kangaroo court ang nangyayari, mga kababayan. Yan ang example ng mga kagaspangan. Yung paninigaw sa mga resource person, mga kababayan, na supposedly, kanila yung inimbita, ha?
Yes.
Sisigaw mo at ipapakulong pa.
Yung mapapansin ng publiko. Huwag naman sana tayong masasaktan.
Huwag balat sibuyas.
Sino ang tinutukoy mo, Mr. Chair?
Ikaw!
<laughs>
Kung mga gumagawa ng kagaspangan,
Go, Jonathan! Go, Jonathan!
eh, yun po yun.
Sino nga yung tinutukoy
Oh.
<laughs>
mo?
Oh, sino ang unang nag-react?
Aba, eh, hindi ko po alam. Eh, siguro po, maaaring kayo po, Your Honor, mawalang galang
<chuckles>
Kayo po.
na po, eh, nasa inyo po yun kung sino po yung mapapatungkulan nun.
Mr. Chair,
Ah, ang gaspang, oh, dito na mga kababayan, kung sino yung unang umaray. Yan ang magaspang.
ano ba yung kagaspangan na narinig mo?
Nagtatanong ka pa? Ito mga kababayan, gaspangan na ito. Ang asal na
Yung pride, yung masyadong ma-pride, mapang-abuso sa ano nila, katungkulan nila na halos sigaw-sigawan na lang, 'di ba? Hindi nga makasagot ng maayos kasi ini-interrupt, hindi pinagpapaliwanag, puro na lang parang kayo talagang sinasabi niyo kayong tama. Naku.
ito. Example na lang, yung pinipilit niya mag-apologize mga kababayan, yung resource person, kung hindi, I will raise a motion to cite you in contempt.
Correct.
Oh, hindi pa ba kagaspangan niya?
Sino nagsabi ng kagaspangan?
Your
Bingi ka ba? Si Jonathan ang nagsabi.
Honor, ito po ano, bilang isang dating ano, no, tauhan ng gobyerno, nagiging maingat dapat ang isang tauhan ng gobyerno habang siya ay nanunungkulan.
Tama.
Katulad ng
Oh, mukhang magkakaalta presyon nito si Abante mga kababayan.
<chuckles>
pagnanakaw, pag-aabuso sa tungkulin,
<laughs> Oh, yung pinapakita sa mga hearing mga kababayan, yung ginagawa ng Abante, pang-aabuso sa tungkulin.
pagmamalabis. Yan po yung mga isa sa mga dapat na tinitignan
Pagmamalabis.
Oo.
natin. At kung tayo man ay
Napansin niyo? Si Abante hindi nakikipagdebate sa kanya, oh, 'di ba? 'Pag kasi pinakita mo na parang alam mo yung para kang, mahinang, nilalang diyan, ay aabusuhin ka at talaga namang sisigaw-sigawan ka na lang yung mga babae, tingnan mo si Joey Cruz, si sino pa yung isa yung katabi ni Joey Cruz, si Krizette Uy. Alam mo yun, 'di ba ah pinagpapatawad, ano yun? Pinagso-sorry siya nung previous na hearing, pero dito tingnan mo, oh, 'di ba hindi siya sumasagot, wala siyang alam mo yung hindi siya nag-i-interrupt, hindi siya sumigaw-sigaw, oh, 'di ba?
Tauhan ng gobyerno, dapat ginagampanan natin ng buong husay, buong giting, tulad ng mga alagad ng batas na handang ialay ang sarili niyang buhay para lamang doon sa sinumpaang tungkulin.
Buong husay. Tama.
Mr. Chairman, Your Honor.
Mr. Chair, tama yung binanggit ni Mr.
Nga.
Morales eh.
Oh, tapos as if mga kababayan, no, hindi siya ang pinapatungkulan.
Tama eh. Pero ang tinatanong ko sa iyo,
Oh.
nag-agree ka ba?
Ni ano mga kababayan, Morales eh, na ganyan ang magiging reaksyon talaga ng tao kapag nakakita ng kagaspangan na ginagawa niyo dyan ng mga government
True. Buti pa 'to si ano, eh, Pinoy Views and Opinions, eh, matalino. 'To si Abante hindi pa rin nakakaintindi.
officials.
Saang particular, Your Honor, Mr. Chairman po?
Ah.
Hindi ka pa na nakikinig sa akin eh. Bihira naman buhay ito.
I-specify mo kasi. Sa dami ba naman na sinasabi ni Joey Cruz? Oh.
Eh, pagpaumanhin niyo po, Your Honor, at nangati po yung aking binti, maaring hindi ko po napansin.
Eh wala kang karapatang magsalita
Walang karapatan. Oh, sino ang may karapatan? Ikaw?
kung hindi mo narinig lahat ng mga sinabi.
Iyon pong narinig ko.
Na very clear po, very clear, Mr.
Meron po ako narinig.
Chair, ang sinabi ko. Kanina,
Oo, asar talo na mga kababayan. Oh. Nanduduro na. Yan ang sinasabi nating kagaspangan. Oh? Gaspang ang ugali mga kababayan eh. Rough. <laughs> Init ang ulo agad. Oh.
pinag-usapan natin yung lahat ng mga binanggit ni Miss Cruz.
Pikon. Oh.
And I'm asking you now,
Oh, ang lahat ng binanggit ni Miss Cruz, filean mo daw siya ng kaso kung na-offend ka sa kanya.
kayo mga vlogger, oo, mga objective naman kayo, di ba? Ano ang palagay nyo rito? Palagay nyo ba na itong malicious, ito ha, ulitin ko ha, para malaman mo, itong malicious, profanities,
Profanities. Ang tanong namin sa iyo, Abante, mayroon bang batas na nagbabawal sa profanity? Wala naman eh. Di ba? <laughs> Pwede mong kasuhan ng unjust vexation pero hindi mo mapipigilan na paglabas ng pagmumura. Dahil kamura-mura naman talaga ang ginagagawa ngayon ng Kongreso, mga kababayan. Na unang-una ha, itong mga pointless nila, investigasyon, mga kababayan, nagsasayang ng pera ng bayan.
Correct.
Kamura-mura. Tapos yung sa budget, kamura-mura. Hindi pa ba valid reason yon para murahin sila? Tayong nagkakandahirap na pagbabayad ng buwis, mga kababayan. Etong pinagagawa ng Kongreso ngayon.
at such accusation na ibinigay po ni Miss Cruz ay kasama po yan sa tinatawag nating protected discourse o kaya naman
O kasali yan. Tandaan niyo mga kababayan, walang makakapigil sa iyo magsalita. Kahit pa'y mayroon ng libel, cyber libel, aharap ka ng kasong yan. Pero no one can stop you from uttering that words. Kahit pa'y magpasa sila mga kababayan ng batas, which is kaduda-duda rin mga kababayan kung lulusot ba.
<chuckles>
healthy discourse or freedom of expression?
Yun po nga
Bakit ganyan-ganyan si Abante?
<chuckles>
pinoprotektahan ng batas, ito po yung pong opinion o saloobin ng isang mamamayang Pilipino patungkol doon po sa pagkukulang ng isang public officer.
Korek.
Yun po hindi pinoprotektahan ng batas. Ito po yung pag-iengganyo ng paggawa ng illegal o labag sa batas.
Yung
Oh, yun. Gayon pa man mga kababayan, kahit pa hindi yan pinaprotektahan ng batas, anyone is free to say it. Kaso lang, mayroon kang pananagutan. Pero walang makakapagpigil sa'yo, kahit pa'y murahin mo.
pagkukulang, Mr. Chair. Eh kung walang ginawang illegal,
Sinasabi bang may ginawang illegal? Ang sinasabi ni Morales, mga kababayan, kagaspangan.
may karapatan ba siya?
Meron! Kung magaspang ka. Yung pang-aabuso niyo sa power, yung pag-contempt, paninigaw niyo, pamamahiya sa mga resource person. Yan dapat mga kababayan, no? Ang gawa nila ng batas.
Korek.
Na lagyan nila ng limitasyon ang kanilang power dyan mga kababayan sa Senado at Kongreso.
<chuckles>
Lalong-lalo na yung contempt power nila. Hindi yan dapat sana basta-basta mga kababayan ginagamit na pantakot.
Yes.
Yung the way nila tratuhin ang mga resource person, sigaw-sigawan, hindi yan dapat.
Kung walang ginawang illegal, Your Honor,
Hindi.
at doon po sa nagbibigay ng
Bilang,
Yang paninigaw, pang-iinsulto, pambabastos, sa kanila legal yan mga kababayan. Oh, pero sa atin, kagaspangan yan.
Miss Joey, meron akong ginawang illegal?
opinion, Your Honor.
Meron po ba?
Nililihis niya ang usapan mga kababayan, no?
Oo.
Sinabi bang illegal? Kagaspangan ang sabi ni Jonathan. <laughs> Natural, hindi
Oo, nililihis niya, binigay niya kay Miss Joey Cruz yung ano, yung entablado para kasi dehado siya kay ano, eh, kay Morales, eh, Agent Morales, eh.
yan sasabihin meron. Dahil makocontempt yan eh.
That I said in my vlog.
Yun, wala akong ginawang illegal.
Wow, wow, wow. Oh. Ginamit pa ang sagot ni Joey mga kababayan. O kahit pa wala kang ginawang illegal, mayroon kang ginawang kagaspangan.
Meron ba akong ginawang immoral?
Kung sa'yo hindi yan immoral, paano kung sa tingin namin immoral yan? Lalong-lalo yan pambabastos sa mga resource person, that is immoral para sa atin mga kababayan, di ba?
Correct.
There are things that I may not agree because of
Oh.
You may not agree, that's fine with me.
differences. Yeah.
Oh. And she may find it immoral.
Yeah.
Pero ang tinatanong ko, meron ba akong ginawang immoral?
Oh, gusto na lang sumagot mga kababayan, pero delikado tayo dito. Yan ang problema mga kababayan.
<chuckles>
Ginigipit sila eh.
Oh, I
Correct.
Differences in values, Your Honor.
agree that there are some things that you do
Oh.
Differences in
not agree. Okay lang yun sa akin.
values, Your Honor.
Di ba?
Para sila na ang nagkakampi.
Pero
<laughs> Akala ba namin galit ka kay Joey? Ngayon, humihingi ka na ng output kay Joey para supalpalin si Jonathan Morales.
wala akong ginawang immoral o illegal. You
Sa tingin mo, pero sa tingin natin mga kababayan, kagaya nito ngayon, pinagsusori niya si, ano mga kababayan, si Joey. Yung pagsusori, hinihingi mo ba yan? Dapat kusang loob, di ba? At ng mga previous hearings mga kababayan, yung pinakontempt nila at sinabihan, oh, kung hindi ka mag-apologize, magpa-file ako ng motion na i-contempt ka.
<chuckles>
Hindi pa ba yan immoral? Bullying? Paninigaw?
said that yourself. So therefore, anong ibig sabihin ng profanities, insults, and malicious accusations you gave to me?
Kagaspangan eh.
Yun ang tinatanong ko.
Oh, sagot, Joey.
Ha?
May I answer, Your Honor?
Yes, go ahead.
Okay. First of all, Your Honor, I would just like to take exception once again that I never agreed to anything, any statement that is malicious as part of freedom of speech. It's not. What I said are not malicious. Those are
<laughs>
Ito din, paulit-ulit din 'to, dun ko makikita mo talaga yung kabuuan ng hearing nila. Paulit-ulit din 'yan sinasabi ni ano, ni Miss Joey Cruz na yung hindi malicious content, yung profanity, yung ano, yes, ina-agree pala mo yung, ina-accept niya yun na ginagawa niya yun, pero yung malicious content hindi daw talaga. Paulit-ulit at paulit-ulit din sinasabi ni Abante, yung parang hindi niya maintindihan. <chuckles>
Nga nga, mga kababayan, oh. Dahil sinasabi niya mga kababayan, eh, malicious daw yung sinasabi ni Joey. Oh.
Oo.
Nagagalit na naman.
observation on my end, and the
Natawa na lang siya mga kababayan. Bakit nyo pipigilan no magsalita yung mga tao sa kanilang obserbasyon? First of all, mga kababayan, etong mga vloggers na ito, dati-rati, eh, ordinaryong mga tao lang yan mga kababayan.
Correct.
Kagaya natin, kagaya ninyo, na naglalabas ng mga saloobin.
Hindi na yun.
Hindi naman nila ginusto na mayroong pumapalo sa kanila. At anyway, kung hindi nyo nagustuhan, you are free to unfollow them. Ganyan lang kasimple. I-unfollow nyo kung ayaw nyo.
Yes.
Tapos ngayon mga kababayan, kanilang bubusalan. Mio, ang mga taong ito mga kababayan, kaya dumami ang kanilang followers dahil yung kanilang mga sinasabi, nakaka-relate ang maraming tao. Ganyan din ang kanilang sentimiento.
Correct.
profanity is part of
Correct. Correct talaga.
my expression of discontentment, disgust, because my expectation for public officer is not met.
Disgust!
Therefore, Mr. Chair, when you're saying That a public official who is not doing anything illegal or
Sinasabi bang
Paulit-ulit niya talagang ini-impose yung illegal kasi wala naman daw talaga siyang ginagawang illegal or immoral. Hindi nga yun yung point, eh. Yung pang-aabuso niyo sa alam mo yung kapangyarihan niyo to cite in contempt just anyone, 'no? Yung sinisigawan nila, hindi man lang nila pinagpapaliwanag. Alam mo ginagawa nilang kawawa yung mga ano, yung mga vloggers. Kaya guys, naku, ano masasabi niyo? Kasi ako wala. Talaga namang ewan ko dito kay Abante.